Sa ating mga paglalakbay sa mundong ito, di natin maiiwasan na makaranas ng mga pagsubok. Isa sa mga pagsubok na maaari nating maranasan ay ang maapektuhan o mabiktima ng mga natural na kalamidad. Isa nga rito ay ang pagputok ng bulkan. Sa katunayan, itong mga nakaraang buwan ay nabalitaan natin na pumutok nga ang bulkang Kanlaon dito sa Negros. Matindi ang pinsalang dulot nito sa kabuhayan man, maging sa kalusugan ng mga tao. Panoorin natin ang programa, ang programa sa I N C T V na Paninindigan. Narito'y pinapalabas ang kwento ng mga kapatid sa gitna ng pagputok ng bulkan at kung paano sila nanindigan sa kanilang pananampalataya. Ang kalamidad bang ito ay makapagpapabago sa pananampalataya nila at kanilang katatagan sa buhay? At mamaya rin ay mapapanood din natin ang paglingap ng Iglesia ni Cristo at sa mga uh, paglingap sa mga kapatid at maging sa hindi mga kapatid sa Iglesia.
Itinaas na sa Alert Level two ang paligid ng Bulkang Kanlaon.
Ayon po sa PHIVOLCS, maituturing itong explosive eruption.
May naitala na ring ashfall at pagkalat ng sulfurous odors.
Ang kadamo na blabrad sang mga tao nga naga ano, naga barakwet. Ang bayo ko brad ako sapatos <laughs> kin butang ko sa bagay. Ang pinsar ko gani brad nga masimba gid ako diri sa lokal sa La Castellana.
Nung dumalo po kami ng pagsamba, doon ko na po na mararamdaman na sobrang mahal po kami ng, ng Ama.
Sa di inaasahang pagputok ng Mount Kanlaon, ay alamin natin kung paanong ang pangyayaring ito ang lalong nagpatingkad ng pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa dakong ito. Residente ng Barangay Aralal sa bayan ng La Carlota ang pamilya ni Joanne at matagal na silang naninirahan dito. Hindi na bagong bagay ang pagputok ng Mount Kanlaon para sa kanila.
two thousand six, nag-erupt din yung Bulkang Kanlaon. Then, way back po twenty seventeen, nag-erupt din siya po.
Pero kakaiba ang pagputok ng Mount Kanlaon sa pagkakataong ito.
Lunes po, gumising ako, naglinis ng bahay. Panahon, medyo makulimlim na. Parang medyo mabaho na yung asopre. Si tatay, minsan lang po umuwi dito kasi yung trabaho niya dun sa Guintubdan. Pumunta siya dito sa bahay. Sabi niya, ah, Joanne, punta ako dyan, sa, uwi muna ako sa bahay. Lumabas kami ni nanay, ni tatay. Tiningnan, tiningnan namin yung ano, yung Bulkang Kanlaon. Sabi niya, sabi niya, ang lakas na ng usok ng ano, ng, ng Kanlaon. Sabi ko baka puputok na yon yung, yung bulkan.
Itinaas na sa Alert Level two ang paligid ng Bulkang Kanlaon.
Ayon po sa PHIVOLCS, maituturing itong explosive eruption.
May naitala na ring ashfall at pagkalat ng sulfurous odors.
Nung pumutok yung bulkan, dito po kami sa banda nito. Tumingala po kami doon uh, sa dito po kasi medyo kita po yung ano, yung pagputok dito. Sobrang lakas ng apoy. Uh, super super itim po ng ano, ng usok niya. Then po umulan po ng bato. Pumutok na, umulan na yun ng ashfall. Dito na po kami, dito na po ako sumilong. Dito muna, dito na ako pumasok sa bahay. Si nanay, si tatay, kami lang po tatlo.
Paglupok sang bulkan amo na inabatian namon do ari lang kami sa sulod balay mo. Hingagaw na lang kami panipon sang tubig iimnon namon.
Marami ng bato, asopre at saka abo na yung tumama sa bubungan namin.
Ito ang nagpalala ng dati na nilang mahirap na kalagayan. Apektado na sila ng malawakang tagtuyot sa lugar, bunga ng El Nino.
Yung mga halaman, di pa po fully nakakabawi sa El Nino. Lalo na may, may mga kalabaw po kami. Hindi na po nakakabawi yung ano, yung mga hayop namin, kagaya ng kambing, kalabaw. So ngayon po, pahirapan na po kami na kung ano po yung papakain namin sa, sa kalabaw kasi yung kalabaw di na po kumakain ng dahon kasi yung amoy asopre.
Hindi pinanghinaan ng loob si Joanne sa panahon ng pagharap sa mga pagsubok. Hinangad pa rin niya na makatulong sa kapwa.
Actually po sa Red Cross, volunteer lang po ako. Hindi lang po sa kapatid ako tumutulong, pati na lang po sa mga kapitbahay na nangangailangan po ng tulong.
Siyempre, may knowledge din po ako kasi well-trained naman po ako sa basic life support. Kaya di naman po bago sa akin kapag uh, tutulong ako sa or mag-volunteer ako sa Red, Red Cross.
Yes, may nangyari sa ground na uh, Philippine Red Cross provides support to those affected dito sa Negros Occidental. At una-una pinuntahan natin yung uh, city of uh, La Carlota, La Carlota and uh, dito sa bayan ng uh, uh, La Castellana.
Sapat ang kaalaman ni Joanne sa mga dapat gawin sa mga sitwasyong tulad ng pagputok ng bulkan. Miyembro ng Scan International si Joanne.
twenty fourteen po ako simula na maging sa scan hanggang ngayon na po. Nakapagtulong na po ako sa kapwa ko. Maraming learnings po kapag nasa scan ka. Handa ka sa lahat ng oras. Tinuruan na kami ng anong gagawin, mga emergency. First thing po is yung pumutok na yung bulkan. Siyempre, yung hangin, di na po siya fresh kasi, kasi may mayroong abo na po siya. So the first thing po, kumuha kami ng towel na may binasa po namin ng tubig, tapos pinagtapikip po namin sa ilong namin. Na, malaki talaga yung natulong kapag may alam ka.
Kung nagawa ni Joanne ay pagmalasakit ang kanyang pamilya at mga kapitbahay, ay mayroon namang nagmalasakit sa kanila sa pagharap sa panibagong pagsubok na ito.
Nang maganap po ito, ay agad po kaming nagparating ng ulat sa ating pamamahala at matapos ang pagpapadala namin ng ulat ay tumatawag na po ang ating tanggapan at inaalam kung ano ang mga kailangan ng mga kapatid natin, lalo na po kung ano ang kanilang kalagayan. Kinabukasan po, June four, agad-agad pong nagpadala ng lingap ang ating tanggapang pangkalahatan mula po sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa kapatid na Eduardo V. Manalo ng mga ililingap sa mga kapatid natin at maging sa mga hindi natin kapatid na apektado ng naganap na kalamidad.
Patuloy po ang paglingap na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo sa mga nasalanta, apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Maging ang mga kababayan po natin na hindi nating kapatid sa loob ng Iglesia ay nabigyan din po ng lingap mula po sa pamamahala.
Ang mga lokal na nasa paligid ng Mount Kanlaon ay nasasakop ng dalawang distrito eklesyastiko ng Iglesia ni Cristo. Ito ay ang mga distrito ng Valladolid at Negros del Norte. Agad na naisagawa sa dalawang distritong ito ang pamamahagi ng lingap sa mga apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon.
Pasalamat kami Brad sang dako eh dason ginsuportaran pa kami Brad sang lokal sang ano La Castellana, mga foods tong pinagaan kami nila sa mga bugas, mga dilatas. Daw kumpleto Brad ang hatag na sa amon.
Kasama sa mga nakinabang dito ang pamilya ni kapatid na Joanne.
Sobrang saya. So, da- dahil naalala po kami ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Di niya po kami pinabayaan sa, sa ganoong sitwasyon. Pagkatapos kong tumanggap ng lingap, tumulong din ako po. Ako naman mismo yung uh, bumigay ng lingap po sa mga kapatid. Siyempre, sobrang saya po. Yung mararamdaman mo na ikaw yung tinulungan, mas doble pa po yung naramdaman mo nung ikaw yung tumulong.
Ang mga kapatid po natin, nang malaman po nila na may ipinadalang lingap ang ating pamamahala, eh, tuwan-tuwa po ating mga kapatid. At yung naramdaman nilang pagkabigla, yung stress na idinulot sandali noong nangyari, eh napalitan po ng kagalakan.
Higit sa pangunahing pangangailangan ay binigyang pansin ng pamamahala ang kapakanang espiritual ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Agad po silang pinuntahan ng ating mga nakadestino na kasamang ministro at manggagawa.
Nga ministro kay si Brad nagkadto man ni sa amon. Nangusisa di sa Brad sa sulod kung kamusta kami di amo na bala. Gin balay gin isa-isa gid kami niya Brad sang ano sang kagto sa amon nga daw kwarto bala. Daw okay man Brad, daw nalipay man kami nga nakita namon si Brad, siling ko na Brad, bumayo kay nadumduman mo kami. Daw nalipay gid ko Brad, Brad pagkakita ko sang ministro namon nga dito halin sa ano eh sa Jung.
Batay po sa itinuro sa atin na katotohanan mula sa Biblia, anuman ang mangyari, hindi hindi natin dapat napabayaan ang pagsamba, sapagkat sa pagsamba po natin, naririnig ang mga salita ng Diyos na siyang magsisilbing gabay kung ano gagawin natin sa ganung mga sitwasyon. Sa pagsamba rin po tayo nakapananalangin. Doon po natin nahihiling yung mga bagay na kailangan-kailangan natin sa Diyos, lalong-lalo na po ang lakas ng loob, yung ating kaisipan para patnubayan tayo, huwag tayo magkamali sa mga dapat nating isagawa.
Halos twelve kilometers po mula sa ba-, uh, mula sa bahay hanggang dito po sa ka-, sa kapilya. Kaya po, hindi po hadlang kahit gaano po kalayo yung bahay namin dito sa kapilya. Nasasabik po kami sa pagsamba. Sa pagsamba po, dito lang po namin nararamdaman na payapa kami, ligtas kami.
Bisan amo to, Brad, ang natabo nga daw nakulbaan ako. Pero bisan diri ko, Brad, Brad, sa sulod sang akon nga kwarto. O, nang ang akong pinsar Brad nga masimbagig ko, bala na da ako nagaulan o baho pa gani asupre. Pero okay lang, Brad, sa akon do wala ko ya, Brad, ginkulbaan nga malakat ko, Brad, nga makagto ko sa simbahan bisan ari ko di. Pag-abot sa simbahan sa lokal sang ano sang Kasiana kay nagbalon man ko bayo mo bisan no, Brad, kapiyado ang balo. Ang bayo ko, Brad, ako sapatos <laughs> ginbutang ko sa bagay. Ang pinsar ko gani, Brad, nga masimbagid ako diri sa lokal sa Lakasilyana. Katapos ko, Brad, nga nasimba ko nga kapangay ko bulig nga nang magtaway na bala. Namamagaan na, Brad, ang akong pamatyag eh. Dason nakapinsan ako, Brad, nga mabalik lang ko sa amon balay.
Sang pag mag-abot, mag-ano kami sa magsimba, amo nang ginatudlo sa amon magtext, magteksto nga kung ano magakalatabo sa kalibutan, hindi dapat ma magpanik kay amo na, na amo na ang nakasulat sa Biblia. Na dapat nga magsalig lang sa Diyos. Amo lang gina nga amon ginapanindugan.
Tinulungan po kami ng mga ministro at manggagawa po sa lokal ng La Carlota. Sobrang ano nila, sobrang mababait, sobrang matulungin, wala po akong masabi. Di, di talaga kami pinabayaan dito. Kami po ay pinayuhan, na nanalangin kami na kung ano yung gagawin.
Pangyayari nga pong ito ang lalong nagpapatatag sa kanila, lalong nagpapaunawa sa kanila na totoo ang itinuturo ng banal na kasulatan na talagang napakalapit na natin sa ating hinahangad na kaligtasan, sapagkat itong mga hindi pangkaraniwang pangyayaring ito ang nagbabadya na napakalapit na natin sa mga pangako ng ating Panginoon Diyos. Kaya sa halip po na manghina, manglumo yung ating mga kapatid, ito po ang lalo nilang nagiging inspirasyon para lalong maging masigla, magpakatibay at ingatan ng pagkaiglesia ni Kristo.
Iba't iba ang reaksyon ng mga kababayan natin sa pagharap sa mga hindi inaasahang problema sa buhay. Nakalulungkot na mayroong ilan na dahil sa mga pangyayaring ito ay tuluyang nawawala ng pag-asa at inilulugmok. Para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang mga pangyayaring ito ay isa lamang daan para patunayan sa Panginoong Diyos ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya anuman ang sitwasyon ng mundo.
Pasalamat lang kami sa mahal nga Diyos nga buhi lang kami, nga mangin maayo, nga makapadayon lang kami permi sa amon mga pag-alagad. Amo lang gina ang ginapangayo namon. Halungan lang kami sa mahal nga Diyos.
Ang mahambal ko ang napangabay lang namon sa mga Diyos nga tagaan lang kami permi sang pagtuo nga malig-on. Hindi kami mawala sa sulod sang balaan ng iglesia. Amo lang gina alin sang amon ginikanan as tubtob nga naintindihan gid namon nga sa sulod sang balaan mo ang iglesia ang may kaluwasan.
Pansamantalang nabalot ng abo ang lugar na nagtago ng tunay nitong kulay at sa pagpatak ng ulan, ito ay nahugasan at muling nanumbalik ang tunay na kulay. Sa panibagong pagsubok na hinarap ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa dakong ito, ay pansamantalang binalot ng pangamba ang kanilang mga damdamin. Subalit sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, hindi kailanman mawawala ang tingkad ng tunay na pananampalataya na nagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Ah, kagaya po ng ginto, bilang isang Iglesia ni Cristo, dinadalisay po, sinusubok po tayo hanggang saan po tayo. Walang ibang yamang mahihigit po kapag ikaw ay isang Iglesia ni Cristo. Di po matutumbasan anumang yaman dito sa mundo ang pagiging Iglesia ni Cristo. Kaya kahit mahirap lang po kami, hindi kami takot sa anumang mangyari sa amin dahil syempre kasama namin yung Ama. Ah, tinutulungan niya kami sa bawat oras, kaya sa lahat, sa lahat ng mga nangyari dito, dito sa, sa amin, sa lugar namin, panalangin talaga ang sandata namin dito. Kaya di kami, ano man, ano man nangyari, di kami talaga natakot. Dahil alam namin na yung Panginoong Diyos nandyan sa amin.
Nasa loob kami ng sasakyan. So kaya hindi namin naramdaman masyado ang pagputok.
Nagapungko kami nga gapuhuay, gulpi lang may naglupok bala. Biglaan gid nga sumabog.
Halos nakabibingi.
Pagkatapos, doon nagdulom, kay nanaog ng iyab lang uh, aso.
Umiiyak na yung mga ano, mga estudyante, mga magulang na nakasakay sa akin.
Dalawang beses silang siyang pumutok sa taon na ito.
Agad pong nagpadala ng tulong ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo.
Kahit kami nga hindi nga Iglesia ni Cristo, napasalamat kami nang bigyan namin ng tulong. Tsaka maraming salamat sa kay Eduardo B. Manalo. Maraming salamat po.
Nagpunta ako dito sa Iglesia ni Cristo po. Nagpasalamat ako sa Panginoon na ginatag, gin, gin, gin ano niya si Ka Eduardo Manalo Kasangkapan nga makatulong po sa amin. Bigyan kami ng lingap, bigas, tubig at mga sardinas, noodles. Malaking tulong po sa amin kasi po walang-wala kami po eh.
Maraming salamat po kasi nagtulong sila sa amin na hindi kami po iglesia.
Sa totoo lang po, talagang hindi kami makalabas gawa ng ang alikabok. On the spot, yung tulong ng iglesia sa amin. Kaya sa lahat ng iglesia, sa kapatiran ng iglesia, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa tulong na binigay niyo, malaking bagay na po to sa amin.
Salamat po sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo dahil sa mabilis po na pagresponde sa nangangailangan po. Hangang-hanga po kami sa ginawa po ng mga tagapamahala ng Iglesia ni Cristo sapagkat agad-agad po yung responde po nila na magbigay po ng tulong.
Kaya masaya kami na may tumutulong sa amin, lalo na po yung itong Iglesia ni Cristo.
Sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ay hindi rin po nakalilimot na magtagubilin sa mga kapatid na gawin po ang ibayong pag-iingat at isagawa po ang mga pananalangin.
Pamamagitan po ng panalangin na ipaabot natin sa ating Panginoong Diyos kung ano ang ating pangangailangan para tayo ay bigyan niya ng patnubay, ng kanyang paggabay, ng pagpapalakas ng loob na kailangan-kailangan po ng mga kapatid natin sa panahon ito.
Dako man ang pagpasalamat namon. Una sa Diyos nga, bisan sa amo na sitwasyon. Wala kami kay pabayaan kay hindi kami tamaan apektado.
Ang pag-iingat niya, higit sa lahat, nakatawid kami sa kalamidad na dumating sa buhay namin.
Mas lalo pong may dahilan na magpasalamat dahil hindi po mabilang yung kabutihan ng Ama na ginawa po sa amin.
Mas lalo po tayo magpasalamat kasi ganun man yung mga trahedya, niligtas pa rin tayo.